Binabantayan mo pa ako. Doon ka na. Doon ka na sa higaan mo. Bakit? Wawa ako? Babantayan mo ako? Hindi pa ako tapos. O sige na. Bye-bye na. Hmm? Tatalon ako? Hmm? Tapos ka na maligo, di ba? Ba't nandito ka? Tumatae ako. Doon ka na. Si CR si mama eh. Doon ka na. Isa. Dalawa.